Bagyong GENER at kasama na rin po ang Southwest Monsoon o Habagat. So, pakita ko po yung nangyari ngayon. So, halos buong bansa po ay nakakaranas po ng maulap na kalangitan at may mga pag-ulan, lalo po sa bandang western section nito. At ang Southwest Monsoon ay naapektuhan ng mula Southern Luzon hanggang Mindanao. So narito po ang ating huling update sa Bagyong GENER at yung isa pang bagyo nasa labas ng PAR. Una, si Bagyong GENER ay nasa layong 290 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan. Napanatili ang lakas na hangin ng Bagyong GENER na nasa 55 kilometers per hour. Ito'y malapit sa gitna at pagbugso na nasa 70 kilometers per hour. Inaasahan po natin itong kikilos northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. Samantala, yung pong bagyo nasa labas ng PAR na si Tropical Storm na may international name Pulasan. Kasalukuyan, nasa layong 2,190 kilometers silangan ng Central Luzon. Ito'y may lakas na hangin nasa 65 kilometers per hour at pagbugso nasa 80 kilometers per hour. Ito'y kikilos o inaasahang kikilos sa direksyong west-northwest sa bilis na 35 kilometers per hour. Ang dahilan kung bakit maulap na kalangitan ng halos buong bansa ay ang southwest monsoon at si Bagyong GENER. Ito naman si Bagyong Pulasan na inyong nakikita malayo sa ating bansa, kaya wala pong direktang epekto sa ating panahon ngayon. Sa forecast track ng Bagyong GENER ay generally westward ang kanyang paggalaw direksyon na ito'y inaasahang dadaan sa mostly po sa Northern Luzon. So maaari po ngayong gabi o bukas ng madaling araw ay inaasahan ito ay magla-landfall sa area ng Isabela o Aurora. Sa darating po ng bukas ng umaga o sa tanghali, inaasahan po ang sentro ng Bagyong GENER ay nasa coastal waters ng La Union at ng Pangasinan. Kapag hindi magbabago ang kanyang pagkilos mula ngayon, inaasahan po natin na bukas ng o tomorrow late evening o pagitan ng bukas ng late evening at Wednesday ng umaga ay nasa labas o nasa labas na ng PAR ang Bagyong GENER.
Samantala, ito naman si Bagyong na may international name Pulasan. Kapag napanatili kanyang direksyon at bilis, inaasahan po na sa bukas ng gabi, nasa loob na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Kapag nasa loob ng PAR, tatawagin natin siyang Helen o letter H na po. At inaasahang lalabas ng PAR pagdating ng Wednesday ng umaga. Inaasahan po natin na ito'y lalakas ang bagyong Pulasan o magiging Helen habang binabaybay niya ang karagatan at maaaring umabot sa severe tropical storm. Itong pagkilos at paggalaw ni na Pulasan o magiging Helen sa kapag ito ay nasa loob ng PAR ay katulad ng paggalaw ni Bagyong Ferdie. Pag ganoon, inyo makikita, malabo na itong pumasok o maglandfall sa ating bansa si Bagyong si Pulasan.